Hello guys, at dinalhan na naman tayo ng tatlong cellphone. Ito ay pinadala ng Lalamove Rider. So, ito po ay tatlong cellphone, pinaayos po ng sabay-sabay. Ayan guys, ang isa po dito ay grabe, umuusok po ang motherboard. So, ayan, ito po yung tatlong cellphone na gagawin natin ngayon. So, ito po yung una, Xiaomi 7. So, at yung isa naman ay Asus. Problema nito, ayan, kapag i-charge mo siya ay nagbi-blink lang yung red light. Hindi po siya nagcha-charge, walang makikitang charging indicator. At yung Xiaomi naman, nagcha-charge naman daw pero hindi nagkakarga. So ayan guys, buhay po ang isang unit hanggang 83% lang daw at kahit iwanan niya ng matagal ay 83% pa rin. At ito naman yung isa na sinasabi ko na umuusok. Ito po ay Samsung old model. Ipapakita ko po ang isa nito. Ito po yung gagawin natin ngayon na ito po yung umuusok, umiinit ang motherboard. Kaya pala ang motherboard, ang battery ay hindi na nakakabit dahil sira pala, umiinit
ang motherboard.
Ayan guys, kung napapansin niyo po, tinester ko po siya. Kabilaan po ang palo ng tester. So, ibig sabihin, grounded po ang motherboard. Mamaya i-check natin, ito po yung umuusok ang loob. So, bago ang lahat, tanggalin muna natin yung mga screw. At shout out muna tayo dito, ayan, at sa lahat ng ating viewers na nanonood ngayon, shout out po sa inyo. Ayan guys, buksan muna natin. So ayan, mahirap din po yan buksan kahit lumang model na yan. First time pa rin po ito na buksan, kaya matigas talaga kapag first time. Alam nyo naman guys, kapag first time ay grabe. So ayan guys, kapag maangat na po natin yan ay makikita na po natin ang loob. So ayan, tanggalin muna natin yung back case.
Angat mo lang siya ng dahan-dahan.
Delikado rin po ang LCD. So ayan guys, tinanggal na po natin yung LCD. Yan po yung connection ng LCD. Sa baba yung flex ng headset at yung motherboard. So ang naging problema nito, ito po yung umuusok. So tinitrace ko po ang problema nito gamit lang po ang charger. Hindi na po tayo gumagamit ng mga bagong gadget ngayon. Ayan guys, kung napapansin niyo po, grabe. Kaya pala hindi nakakabit ang battery kanina dahil ang lakas po uminit ng board. At ayan, ito lang po ang ginagamit kong pang-trace, yung pinaka-flux. So ayan guys, sinalpakan ko siya ng battery at sinarge ko at nilagyan ko ng flux. Ang nangyari, umuusok ang pyesa. So possible yan na IC ang tama, yung pinaka-itim. So chinek ko po ito. Ayan, kung napapansin niyo po, binakbak ko po yan, yung pinakabakal niya sa loob. Ang akala ko talaga nito ay charging IC na ang tama kasi yun po yung umuusok at grounded at ang lakas talagang uminit ng board. So hinanapan ko ito ng pyesa, ang problema wala pala sa IC. Ito po yung naging issue niya. Ayan, kung napapansin niyo po siya, mayroong maliit na capacitor na kapag isalpak mo ang battery at charger ay ang lakas talagang umusok. Ayan guys, umuusok po yan. So ito po yung umuusok dyan, yung maliit na capacitor na nasa baba ng pinaka-charging IC. Ang charging IC po niyan, yan po yung itim na malaki. So ayan, ito po yung umiinit na Nalagyan ko sa tweezer. So ayan guys, yan po yung umiinit na maliit na capacitor. So possible na yan lang po ang sira, yan po ang nasunog. Possible nito na na-overcharging po ito. Natamaan yung pinakamaliit na pyesa. So swerte pa rin dahil yan lang ang natamaan. At kapag charging IC na po yan at wala po kayong pamalit dahil luma na ito ay talagang mahihirapan po kayo. So ito po yung una kong ginawa. Yan po yung umuusok. Tinanggal ko po yung maliit na capacitor. So ganun lang po kasimple gumawa nito. Unang-una kapag na-trace nyo na may umuusok, wag, kahit di na kayo gagamit ng mga bagong gadget ngayon, makikita na agad ang problema. So kapag may maliit na capacitor na sunog ay possible na yan ang sira yan. Ito po yung naging problem niya. So ang ginawa ko dyan, kung wala po kayong pamalit na maliit na capacitor ay hindi, pwede na po yan hindi palitan. Pero sa ginawa ko dito sa video, para kompleto pa rin ang parts, ay pinalitan ko. So ayan guys. So dahil nasunog po ang linya ay kinaskasan ko muna. So ayan guys, hinanda ko na po yung IC dito. Kung napapansin nyo po yan, merong itim dyan. At yung kanina, merong itim. At ito ay wala na. Dahil ang akala ko talaga IC ang tama. So hinanda ko na po yon, tinanggal ko na. Ang ipapalit ko sana doon. Yun pala ang problema, yung maliit lang ng capacitor. So ang model po pala nito ng Samsung na to ay Samsung On 7.
Lumang cellphone na po ito, 2015 model.
So ayan guys. So palitan ko na lang din po yung nasunog na capacitor. So ayan guys. Simple lang po ang ginawa ko dito. Kung sa mga wala na kayong pamalit na maliliit na capacitor, so marami pong kaparehas yan, pwede na rin naman yan hindi palitan. So subukan nyo rin po i-on kung gumagana naman ng normal ay pwede na siya hindi palitan. So sa ginawa ko dito ay pinalitan ko siya para kompleto pa rin. So mas maganda talaga kapag kompleto pa rin. So yan po yung nasunog. So pinalitan ko yan at ititest na rin natin sa tester kung grounded pa rin ba siya o hindi. So nung tinest ko po talaga, halos lahat po ng board nito ay umiinit. Ayan guys, kung napapansin nyo po, wala na pong palo yung isa. So ibig sabihin, normal na po ang paggawa natin. So yun lang po talaga ang tama, yung pinakamaliit na capacitor. Sa mga ganitong problema naman, kung hindi mo talaga kabisado ito, ay hindi mo na ito gagawin at itatabi mo na lang ito or ayawan mo ito gawin dahil ang akala mo talaga nasa IC ang tama, yun pala nandoon lang sa capacitor. So marami po talagang gumagawa o hindi naman po lahat. So marami pong marunong gumawa ng mga grounded, mag-trace ng grounded, pero sa ginawa ko dito ay kung nagsisimula ka pa lang gumawa ng cellphone, mas maganda mapanood mo ang mga ganitong video kung wala kayong mga sapat na gamit. So ayan guys, normal na po siya, nagcha-charge na, gumagana agad siya. Dahil lang po yan doon sa nasunog na capacitor. So ayan guys, ibalik na rin po natin lahat. So may polarity po talaga ang mga capacitor, kahit maliit po yan ay apektado po lahat. So kung napapansin nyo kanina ay wala talaga siyang power. Umiinit lang ang board kapag i-charge. So sobrang init po halos lahat ng parts dito nung na-trace ko ito. Pero naipakita ko lang yung sunog na umuusok talaga. So ayan guys, i-charge muna natin. Ayan, normal na talaga siya. So i-charge ko muna dahil drain po ang battery. So habang ikakabit natin yung mga screw ay i-charge muna natin para matest natin kung nagdadagdag ba siya So, yun po yung umiinit dun sa baba, yung katabi no na malaking itim na pyesa ay charging IC po yun. Connected po yun. Kapag hindi magkarga ay kailangan palitan. So, ito naman, inoobserbahan ko siya. Chinarge ko muna ng ilang minuto. So, ayan, after 2 minutes, na kung kinargahan, ayan, nag 5%. So, ibig sabihin, normal na po ang paggawa natin. So, grabe. Tatlong cellphone po pala ang inayos ko dito at lahat po ito ay naayos. So, suki ko na rin po ang nagpagawa ay pangalawang beses na siyang nagpagawa. So, kung gusto niyo pong magpaayos, ay PM lang kayo sa aking FB page, Julphone TV Official New Page. So, bago na po ang ating page, mga idol. Kung gusto niyo po mag-PM, ay pwede kayo magtanong diretso na. So, ayan guys, inon ko muna siya. Ayan, nag-loading pa siya kasi ito, kapag matagal nang na-stuck mga ganitong unit, ay matagal talaga yan magbukas. So, ayan guys, normal na po siya. Nagta-touch na po siya lahat. Wala na pong sakit sa ulo. So, same day, yung tatlong cellphone na pinaayos ng may-ari ay nakuha din po kaagad. So, mabilisan lang po ang ating paggawa basta meron po talaga tayong pyesa. So, ayan guys, normal na siya. Chinek ko lahat. Camera, gumagana. Ayan. So, wala na po talagang naging issue nito dahil 3 days na po itong inayos. 4 days na ngayon nung in-upload ko, pang 5 days. Normal na siya, pati camera, lahat. So, ayan po yung tatlong cellphone. Naayos ko po lahat yan. Sobrang saya po ng may-ari nito. So, yun lang guys. Sana nakakuha kayo ng konting idea sa paggawa ng mga ganitong cellphone. Huwag kalimutan mag-subscribe.
Maraming salamat po sa inyong panonood.